Biglang nag-shutdown si Facebook. Ano kaya nangyari? Nung una, tatry ako mag-login, akala ko baka na-hack, na-hack yung account ko. So, tinry ko uli siya. Di ngayon, nag-login siya, tapos biglang nag-session expired, pati sa Messenger, hindi rin ako makapag-send ng uh, chat dun sa kaibigan ko. Tapos ayun, tapos na, akala ko ako lang nakaka-experience. So, may nag-message sa akin na, uy, nagloloko si Facebook, hindi daw siya makapag-login. Di, ganun din yung nangyari sa akin. Ano kaya nangyari no nag-shutdown bigla si Facebook? Tapos may napanood ako na nawala din daw yung Facebook, especially sa ibang bansa. Eh, baka daw hindi na daw maibalik sa mga kanya-kanyang account yung sa may-ari ng account. Parang ganon. Sana wag naman. Sayang naman yung pagre-reels ko. Ang hirap-hirap mag-reels. Tapos mawawala lang ng ganon. Aba, Meta, umayos ka.